Kumusta mahal na mamumuhunan? Ang analytical na komunidad ay nakikipag-ugnayan sa iyo System, GURU.Markets. Nagsisimula kami sa buod ng data para sa kumpanya. Kung interesado ka, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong isaalang-alang ang lahat ng mga parameter ng organisasyon na pinag-aralan ng mas maingat. Ngayon ay titignan natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya MicroVision, Incorporated, ticker N A I. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang impormasyon mula noong Abril dalawampu't tatlo, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya MicroVision Incorporated na bibilang sa subkategory. Auto Electron, tatlumpu't tatlo organisasyon ang lumahok sa pagtatasa na napakarepresenta. Hanapin ang order table sa dulo ng video na ito. Ang resulta para sa kumpanya ay ito, minus walo punto lima sa isa zero puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay isa punto lima puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng stock market sa kabuuan. Tandaan na ang average na marka para sa stock market sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa markang minus walo punto lima puntos para sa kumpanya MicroVision Incorporated. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga bahagi ng isang kumpanya MicroVision Incorporated at mga subkategory na kumpanya. Nakikita namin na higit sa labindalawa buwan ang mga promosyon MicroVision Incorporated nagpakita ng dynamics na minus dalawampu't isa punto walo porsyento. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na binawasan ng labindalawa punto isa porsyento. Hindi ito malinaw na nagpapahiwatig ng anuman, ngunit mahalagang tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya MicroVision Incorporated ay U S dollar zero punto dalawa walo bilyon, na may subkategory na capitalization na U S dollars isang daan bilyon. MicroVision Incorporated ay may bahaging zero punto dalawa walo dalawa porsyento at isa sa napakaliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay U S dollar zero punto zero lima bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay U S dollars forty-two bilyon. MicroVision Incorporated account para sa isang bahagi ng zero punto isa isa anim porsyento. Nang gumawa ng paghahambing ng mga bahagi ng palitan at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi MicroVision Incorporated sa isang subkategory kapag tinatasa ang market value ay zero punto dalawa walo dalawa percent.
Ang capitalization ng balanse ay zero punto isa isa anim porsyento, na limampu't siyam porsyento mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may pananagutan sa pananalapi na U S dollar zero punto zero lima isa bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi upang mag-book ng capitalization ay nagkakahalaga ng isang daan at dalawa porsyento ng kapital ng kumpanya. Puntos para sa mga obligasyon sa utang ng kumpanya, masama, minus isa puntos. Ang stock price ng kumpanya sa ratio ng kita ay zero, na may average para sa subkategory na isang daan at tatlumpu't pito punto siyam na mas malala kaysa sa average para sa subkategory. Pagtatasa ng ratio ng presyo ng stock sa tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars siyamnapu't anim milyon. Hindi alam ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan. At ito ay napakasama para sa kumpanya. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay animnapu punto isa. Ang average para sa subkategory ay isa punto siyam at ito ay tatlong libo at animnapu't tatlo porsyento na mas mataas kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng halaga ng stock market ng kumpanya sa mga indicator ng kita kumpara sa mga indicator sa subkategory, masama, minus isa point. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollar zero milyon. Pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. Masama ito para sa presyo ng kumpanya. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang margin ay minus dalawang libo at limampu't tatlo porsyento, na may average para sa subkategory na isa punto apat porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay dalawang libo at limampu't apat punto apat porsyento. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay zero punto zero anim walo porsyento. Ito ay tatlong daan at labinlima porsyentong mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization. Ito ay nagpapakita ng kawalan ng balanse sa presyo ng stock ng kumpanya MicroVision, Incorporated, sa halip patungo sa muling pagsusuri.
Ang halaga ng kapital sa bawat empleyado ng kumpanya ay isang libo limang daan at dalawampu't walo libong dolyar, at sa subkategory ay mayroong tatlong daan at animnapu't walo thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay tatlong daan at labinlima punto dalawa porsyento. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat empleyado ng kumpanya na binawasan ng limang daan at dalawampu't tatlo punto walo libong dolyar, na may average sa subkategory, dalawampu't pito thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average para sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay labinsyam libo limang daan at tatlumpu't anim percent. Pagtatasa ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars dalawampu't lima thousand. Ayon sa subkategory isang daan at siyamnapu't lima thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay anim na daan at walumpu porsyento. Pagtatantya ng mga benta sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang pagbabahagi ay pinaikling sa dalawampu't anim punto apat porsyento kumpara sa average na subkategory na pito punto dalawa porsyento. Ito ay isang pagtatasa ng panganib ng isang maikling squeeze. Teknikal na tagapagpahiwatig R A labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't apat porsyento para sa kumpanya MicroVision Incorporated. Habang para sa subkategory ang antas ng R C labing-apat na ay humigit kumulang apatnapu't tatlo porsyento. Sa karaniwan, ang mga bahagi sa subkategory ay nagkakahalaga ng humigit kumulang kapareho ng mga pagbabahagi MicroVision Incorporated. Ang aktwal na pagpapahalaga ng mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars isa punto isa anim. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars dalawa punto lima isa. Ang pagkakaiba sa pagitan ng kasalukuyang presyo at ang pinagkasunduan na pagtataya ay humigit kumulang isang daan at labimpito porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order. Ito ay magagamit sa lahat. Ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa sa isang partikular na panahon ng impormasyon sa pagtatasa ng stock at sistema ng Sanggunian GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento.
Batay sa pagsusuri ng Stock MicroVision Incorporated. Impormasyon at reference system para sa Stock Valuation GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Magbukas ng sell trade sa presyong U S dollars isa punto isa lima kada share. Nabuksan ang deal dahil medyo mababa ang rating ng kumpanya. Ang pagtatasa ng organisasyon ay ginawa batay sa diskarte sa pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa zero punto walo dalawa. Ang stop loss ay nakatakda sa isa punto apat walo. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ang order ay naayos ng nakapag-iisa sa pagtatapos ng pangangalakal sa Mayo dalawampu't tatlo, dalawang libo at dalawampu't lima, o sa huling araw ng trabaho bago ang tinukoy na petsa. Ticker, magiging pangunahing buy order. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel na ito. Kapag isinasara ang isa sa mga order, pangunahing o pagbabalanse. Isa pang order ay sarado sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng information system mula sa GURU.Markets.